Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May ten, twenty twenty-five. Sa lahat ng subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Ayan, five pa rin po tayo dito. Ajis sa ating petsa at twenty-five sa ating taon. May ten, twenty twenty-five. Simplify lang po muna natin sila. zero plus five is five. one plus zero is one. uh, two plus five is seven. Ganoon din po sa bandang gitna, add lang po natin sila. five plus one is six. Pasensya na po sa ingay ng mga sasakyan. Ayan, dito naman seven plus one is eight. At sa bandang baba, six plus eight is fourteen. Ayan mga idol, yan po ang ating unang numero. Meron tayong fourteen. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine lang po natin sila. five plus one plus seven is thirteen. Yan po ang ating kapares na numero. Meron tayong thirteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po namatayan itong kombinasyon natin nandito. Ayan, thirteen fourteen or fourteen thirteen. At dahil two digits din po sila, kaya i-simplify natin yung mga numero natin dito. Itong dalawang number po natin dito, thirteen tsaka fourteen. Ayan, unahin natin i-simplify ang thirteen. Ayan, one plus three is four. At one plus four is five. Ayan, ito po ang ating susumada, four at five. Unahin natin yung sumada ang four. Kukunin natin yung thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin po ang forty, kung sumada forty, four plus zero is four. Pwede ang thirty-one, sumada thirty-one. At twenty-two. Ayan mga idol. two plus two is four, sumada twenty-two. At dito naman po sa five, kunin natin yung fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five, at twenty-three. Pasensya na po sa mga ingay. Yan, may mga ginagawang kalsada po kasi dyan sa malapit. At ayan mga idol, ito po yung mga numero natin pwedeng pagpilian sa ating sumada ngayong May ten. Meron tayong four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two, five, fourteen, thirty-two at twenty-three. Rumble pa rin po natin yung mga numero natin. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin yung thirty-one, thirty-one at fourteen, thirty-one, fourteen, four twenty-three, four twenty-three, at thirty-one, at five. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin nakuha sa atin pong sumada ngayon pong May ten. Meron tayong thirty-one fourteen, four twenty-three at thirty-one five. Ayan, mga sample lang naman po itong mga nakuha natin dito, pero kung okay lang naman po sa inyo, pwede, pwede po natin patayan yung mga yan. Hindi naman kaya, dito po sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Ayan, rapo lang po natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May ten, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.